Ipagpapatuloy ng mga otoridad ang paghalughog sa mga gusali na nadiskubre sa Pogo Compound na ni-raid sa Pampanga, kung saan natuklasan din ang mga mala hotel na pasilidad at mga kagamitan na posibleng manong ginagamit sa pang-scam. Si Joshua Garcia sa report. Sa compound na ito, nasagip ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC at PNPC-IDG ang mahigit isang at limampung Pinoy at Bayuhan na may mga palatandaan na sila sila'y pinahirapan. 46 ang gusali sa loob ng compound pero dahil sa lawak ng lugar, lima pa lang ang nasasaliksik ng otoridad. Kabilang sa mga nakita sa search, ang mga hinihinalang gamit sa pangiiskama tulad ng computer, sim cards, at mga scripts na nakasulat sa Chinese characters. Kumpleto sa pasilidad ang compound. Meron itong hotel, mga restaurants, nightclub, spa, salon, may mga tindahan din at klinik. Hinala ng otoridad, nilagyan ng pasilidad ng compound para hindi maramdaman ng mga biktima na nakakulong sila. Wala nang dinatna ng otoridad sa mga gusali. Ang tanging na rescue na lang nila ay ang mga aso. Pero ang mga electric fan at aircon nakabukas pa rin. Ibig sabihin, iniwan at tumakas lang ang mga tao sa compound. Nadiskubre din ang hinihinalang torture room kung saan nakita mga posibleng gamit sa pagpapahirap sa mga biktima tulad ng baseball bat at bakal na pangkuryente and uh, May mga nakita kami mga SIM cards, marami, daan-daan na -daan, uh, SIM cards. May mga, of course, mga computers na ginagamit nila. May mga nakita rin kami mga manuals ano uh, na nakasulat sa uh, Chinese characters. Uh, meron po tayong nakita mga uh, rooms uh, kung saan nakita po natin yung mga baseball bats, mga uh, mga steel uh, sticks na ginagamit pong pamalo. Ayon kay Dr. Winston Castro ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, mas malaking problema sa mga hindi lisensyadong pogo companies ang pagkakasangkot nila sa mga scam, torture, human trafficking at ang iba ay sangkot din sa droga. Sa Central Luzon pa lamang, mula January to November 2023, nasa mahigit anim na pumbangkay ang kanilang naitala mula sa mga pogo hubs habang siya mampatay na naiulat sa pora. So malaki ho, ang daming krimen na nakapalibot sa illegal na pogo. So marapat na tingnan na po natin ang issue ito ng madaliman. We, we, have only managed to close 4 out of 400 to 1 year. So you do the math kung gaano katagal pa ito. Sa ngayon ay bantay sarado na ng mga pulis ang compound. Isidido ang autoridad na pasukin ang lahat ng gusali para maghanap ng ebidensya kung sino ang nagmamayari at incorporators ng pogohaba Nakatakda namang isumite ng PAOK ang kanilang rekomendasyon kung paano masusugpo ang iligal na pogo kay Executive Secretary Lucas Persamina para maiparating kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.